Puta, kanina pa ako ikot-ikot, hindi pala naka-video ang putang na.
Ay, hindi mo naipindot.
Gago, hindi ko pala napindot, kabwisit.
Dito sa Ariendo. Pag kumulog at kumidlat. Uy, pare. Habang nagbo-bowling eh, sinisyatan. Eh, pinipicture.
Punta nga tayo bukas kaya doon sa ano, sa balay mo.
May isa.
Doon. At nakakuha ng pantindang dinuguan.
Ay.
Sino ba yung balay mo sa Palo Maria?
Kiko.
Ako na si Kiko eh.
Si Kiko, Kiko, Kiko Matching.
Dinaanan ako kanina isang kilong pang tinumit.
Sino yung asawa ng
Yung pamangkin niya. Asawa yung pamangkin ko na si Violet.
Ay, oo.
Asawa ni Ray. Pamangkin ko si Violet. Matanda kay tatay.
Eh di yung asawa din ni Bong, kapatid yun eh.
Bong na.
Santos. Kapatid ni Ray.
Santos pa sila, Ray? Kala ko si Vidal.
Santos. Hanggang doon sa may dulo na yung kilala ko.
Sagad daw.
Sagad doon. Hanggang dito sa may tulay.
Sila Ogmindo.
Kaya yung aso doon na matanda ay mapait nga yun. Inanakan niya yung manugang, wala na ko gagawin.
Manugang. Nak, patindi naman.
Kumo, Kumukuha yung sa ano yung anak ko.
Hindi na nahiya.
Sino ba yung aso ron sa Tarundo? Yung tinatawag.
Yung matandang Pag Fernandez.
Ay, doon sa kwan niyo.
Sa hulong.
May slaughter.
Oo, sa hulong ganun.
Ito yung mga Fernandez.
Tatay ni Dulpo.
Bilas ng anak ko kay ito na. Yung anak ni Dolfo ah.
Yung anak niya.
Yung Russell. Asawa rin ng pala yung Robert Hidalgo. Ay, palang makina, makina mo pala nasalpak, ano? Kaya ako lumitan ng ano eh.
Yan mga idol, taniman ng sibuyas. Yan, naghahanda na sila. Taniman ng sibuyas. Yan, gaano kaluwang yan, oh.